Agad na tinulungan ng couple na ito mula Magalang, Pampanga ang nadaanan nilang babaeng senior citizen. Hindi raw ito makaalis dahil nasira ang kanyang bisikleta. Kinilalang couple na sina Ina at Mikey. Pagkukwento ni Ina, pauwi na raw sila nang madaanan si Lola. Alam niya na raw agad na hihinto ang kanyang asawa para tulungan ang matanda.
Nasira ba, Nay?
Inay ke sasakyan eh. Kung sasakyan ke mamaltok.
Hmm. Hmm. Ah, natanggal. Okay na, Mal.
Mamatras eh, bisa sumulong niya. Baligtad ko na sa akin tayo, atras ke. <laughs>
Tanggalin niyo yun po.
Baka masagas muna po kayo.
Kaya na.
Sabi ng senior citizen, umaatras daw ang kanyang bisikleta kapag pinapadyak niya ito. Napansin naman daw ni Ina na talagang may kalumaan na ang bike ng matanda. Bukod sa pagtulong sa pagsasaayos ng bisikleta ni nanay, binigyan din ni na Ina at Mikey ng pera ang matanda. Kaya naman malaki ang pasasalamat ni Lola sa kabutihang loob na ipinakita ni na Ina at Mikey. Inulan din ng mga komento ng paghanga ang dalawa dahil sa ipinamalas nilang pagtulong. Ang ilan pa nga, nagpakita ng interes sa pagtulong din sa matanda. Sa ngayon, nasa mahigit one hundred thousand views na at halos eleven thousand likes ang video na ito.